Ha?
Center Gate lang.
Center Gate? Saan ka ba batid, ma'am?
Center Gate kuya.
Center Gate. Saan ba banda yun?
Doon na sa ano, paglagpas lang ng, di ba Shell, yun dito sa tapat lang.
Late ka na ba? Late ka na?
Hmm.
Oh, ito ma'am.
Sure ka?
Oo, ma'am, sure ko. Pagka hindi, pag in-scam kita, <laughs> Tulfo mo ako pag hindi totoong libre.
Sure to, libre to ah.
Sure yun, ma'am.
Bakit ka naglilibre, kuya?
Ha?
Bakit?
Eh kasi ma'am, maraming nali, maraming late na dyan. Oh. Ayun, oh, kita mo, ang daming pasahero na hindi makasakay. Oh. Kaya naghahatid ako ng libre. Sige ma'am, sakay po.
Ah,
Okay ka na ma'am?
bait mo naman, kuya.
Ah, <laughs> thank you ma'am. Ma'am, ilagay ko lang yung ano, pangalan ng building. Center.
Center Gate.
Ah, okay.
Hindi pa siya aabot ng Robinson.
Anong oras ba pasok mo ma'am?
Eight.
Eight?
<laughs> Opo.
Sige ma'am, ha, gagawa natin ng paraan para hindi ka malate.
Aga-aga pa naman ah. seven eighteen.
Eh kasi nakita kita ron, kanina ka pa kaway ng kaway ng mga jeep eh.
<laughs>
Hindi ka naman inihintuan kasi puro puno na. Tama ba?
Kaya nga. Ngayon lang ako naka-encounter nito, kuya, yung sa may mic.
Alin yung libreng sakay?
Hmm, tsaka yung pa-mic.
Ah, yung may mic.
<laughs> Naka,
<laughs> Gusto mo tanggalin natin yung mic, ma'am eh.
hindi kuya, okay lang.
<laughs> Hindi, joke lang.
Kaya nga eh.
Pagka umaga, rush hour, nandoon ako.
Hmm. Ba,
Naghahatid ako ng mga malilate na sa trabaho.
nanglilibre ka talaga, kuya?
Oo, ma'am.
Hmm.
Ah, mapapanood mo ma'am sa ano ko, sa Facebook ko.
Ano ba pangalan mo, kuya?
Ah, ito ma'am. Oh. Ah, ito ma'am.
Hmm. Ah, sige. Follow ko na lang to. Hmm, ano yun, kuya? Mga ilang pasahero na nasasakay mo na libre? Madami na din.
Naku ma'am, eh, hindi ko na mabilang eh.
<laughs> Bait mo naman. Siguro marami ka ng ano, no, followers, no?
Kasi, ah, ilan ba yun? eight hundred twenty-five thousand yata yun.
Lapit na, kuya. Tama lang.
Oo, oh, mala...
<laughs>
Hinintay ko lang makuha ko yung silver play button ko eh.
Hmm. Kuya, kaya mo yan.
Pero,
Swerte ko naman nakita mo ko dun.
hindi kasi, nakita nga kita ron, kanina ka pa nag-aantay ng ano, masasakyan. Sabi ko sa kasama mo, ay sa kasama.
Hmm. <laughs>
Sabi ko dun sa kasama ko, alokin mo nga si ate kasi kanina pa nakatayo doon. <laughs>
Hindi kasi ako naniniwala, baka joke lang eh.
Ah, hindi ka naniniwala, joke.
<laughs> Oo.
Hindi ma'am, totoo yan ma'am. Pagka halimbawa ano, siningil kita, Tulfo mo ko.
<laughs>
Sabihin mo, scammer si NAS Venture.
Akala mo parang ano, no? Yung nag-aano, yung,
Oo, baka mama baka mamaya saan ako dalhin eh.
alin, alin?
Baka saan ako dalhin. Takot kasi ako sa angkas eh, tsaka sa ano eh.
Ah, natatakot ka, baka mamaya, saan kita dalhin?
Yes.
Ah, <laughs> hindi ma'am, ma'am.
<chuckles>
Ah, tiwala ka lang, ma'am.
Eh kuya, may tiwala ko sa'yo.
Nasa tamang tao ka.
<laughs> Swerte ko naman today, kuya.
Alin?
Swerte ko naman today.
Ah, swerte mo ba today?
Yes. Parang ngayon lang kita nakita doon, kuya. Lagi ka ba nandyan?
Ah, minsan lang, ma'am, pagka wala akong rescue.
Par Hmm.
Nagre-rescue kasi ako ng mga ano eh, mga mga motor na nasisiraan, tsaka bike, ganon. Pagka wala akong rescue, naghahatid ako ng mga papasok sa trabaho. Kagaya mo,
Ah, akala ko saan ka?
yung mga malilate na. Ah, kaso, yung mga papasok lang hinahatid ko.
Oo, kuya.
Yung mga pauwi, hindi na.
Kaya na nila, pauwi na sila eh.
Oo, kasi hindi naman <laughs> sila malilate eh.
<chuckles> Kaya nga.
Eh kaso pagka papasok, merong magagalit.
Kaya minsan sobrang aga ko talaga dyan magantay eh, kasi ang tagal ng mga jeep.
Mga ilang oras ka bago makasakay?
Depende, minsan kasi natsatsambahan na paglabas ko na meron na agad, ganun. Sobrang traffic kasi dito eh.
Kaya nga eh.
Naabot ata ng mga thirty minutes or
Yun ang dahilan kaya ako tumatambay doon. Naghahanap ako ng mga naghahanap ako ng mga mainit na ulo ko dahil hindi makasakay.
Buti hindi pa mainit ulo ko kuya.
Hindi, nakita ko nakasimangot ka na eh.
<chuckles>
Sabi ko, ano, alukin mo nga yun si ate, nakasimangot na oh.
<chuckles>
Hindi pa makasakay.
Kaya nga, puro puno eh. Ang layo pa na nilalakad ko, doon pa ako sa ano, sa may Pure Gold.
Pure Gold Pasig?
Gets mo yun? Hindi kuya, dyan lang sa may ano, dyan lang sa, ano ba yun? Basta ma- medyo usog-usog pa. Mga ni- kasi pag doon lang sasakay, mahirap kasi puno na lahat.
Ah, ibig sabihin, naglalakad ka pa sa unahan para lang may maabutan ka pa na bakanteng jeep.
Mm, kasi pag doon nanggagaling yung mismong Robinson kasi, di ba?
Kasi pag dumating na, oh, pagka nanggaling dun sa may pwesto mo, puno na.
Ayun. Mm, kaya umusog na rin ako doon. Doon yung pinakadulo eh.
Ah, ba't taga saan ka ba?
Diyan lang ako kaya sa ano, Rosario lang. <chuckles>
Rosario, tapos lalakad ka dun sa tulay para
Para makasakay doon sa Robinson.
para may maabutan ka.
Eh, na-speechless tuloy ako kuya.
Alin?
Na-speechless ako.
Speechless ka?
Mm.
Nakakausap mo nga ako eh.
<laughs> Wala akong masabi eh.
Thank you lang ma'am, okay na yun.
Oo nga. Thank you very, very much.
O, yun, okay na tayo.
<laughs> Baba na ako. <laughs>
<laughs>
Baka baba mo na lang ako dito eh.
Eh, okay na yun. Ba, isang thank you lang sa akin, okay na yun. Ma, sapat na sa akin yun.
Tapos kuya, pabalik ka ulit doon? Or dito ka na maghahanap naman?
Ay, hindi. Kasi, yung mga pasahero, yung mga papasok sa trabaho, nando doon.
Ah, doon lahat galing.
Oo.
Sabagay. Papunta dito, no?
Mm, yung mga papasok na ng trabaho, nando doon ang gagaling. Babalik uli ako ron, ihahatid ko uli yung iba. Yung iba naman.
Hmm. Madami, no?
Minsan nakakasampung tao na hatid ko.
Ah, tapos pahinga ka na ulit ng lunch.
Oo. Kasi wala na yun eh. Wala nang ano, wala nang traffic yun.
Kaya na. Saka di na hassle yun.
Oo.
Kuya, keep ko na yung sticker mo, ah.
Sige ma'am. Kaya pala ako nagtataka kanina.
Bakit, kuya?
Sabi ko parang nagdadalawang isip si ate ah.
Kaya, <laughs>
Sabi ko parang tingin yata ni ate riding in tandem ako eh.
hindi kuya, takot talaga ako sa motor.
Takot ka?
Mm.
Eh bakit napilitan ka sumakay ngayon?
Hindi, pero gusto ko talaga mag magmotor. Gusto ko matuto. Diyan lang ako kuya, oo, malapit lang. Diyan lang sa may overpass.
I-U-turn na kita ma'am para hindi ka naaakyat.
Dito?
Doon.
Dito ko eh.
I-U-turn na lang kita para di ka naaakyat.
Sige. Pabalikan na rin naman kuya, no?
Oo, kasi you,
Dito ako kuya, oh.
ayan?
Yes.
Oo, kasi U-turn din ako eh.
Oo nga. Eh, di nilalagay mo rin yung mga video mo kuya sa YouTube.
Oo ma'am. Kasi yung ginagawa ko, yung sinasahod ko, binibili ko ng gasolina.
Hmm.
Tapos, naghahatid ako ng libre.
Siguro marami ka, malaki na sinasahod mo, no?
Alin ma'am?
Siguro malaki na sinasahod mo.
Ah, hindi naman ma'am.
<laughs>
Siguro kung malaki yon, baka hindi na ako maghahatid ng libre. Ang gagawin ko, magpapa... Bibili na lang ako ng bibili ng mga bagong ba, mga bagong gamit, bagong sasakyan, bagong motor.
Ay.
Papasyal-pasyal na lang ako, ganun.
<laughs> Sana all.
Mm. Eto yun ma'am, yung may nakaparadang pula na sasakyan?
Diretso ka lang doon kuya, doon na lang ako. Dito, dito kami second floor.
Dito?
So, may mga ano na dito na lang po. At, ah, na po kaya?
Okay ka na dito ma'am?
Yes.
Ano ma'am?
Thank you po.
Scam ba yung libreng sakay? Hindi, di ba? Ha?
Thank you kuya, ingat ka.
Ah, okay. Ingat po.